Hello mga kabatang helmet, good morning. Talagang good na good na good na good ang morning natin. So mag-update muna ako ng mga ganap ni Mayor Leni Robredo at ito yung mga iilan sa mga videos na alam mo yun, yung dahilan kung bakit patuloy tayong sumusuporta kay Mayor Leni Robredo. Alam ko maraming magre-react doon sa dalawang vlog na nilabas natin kahapon. And talaga nakakataas naman talaga ng kilay. Pero nilabas namin yan para awareness din dahil marami din mga nag-P M sa atin at nagtatanong. And hin- kung hindi nyo man siya ma-express, so kami na lang din yung nagtanong, 'di ba? Pero alam niyo naman mga kabatang helmet na all the way talaga ang suporta natin kay Mayor Leni Robredo. Kasi dahil nga wala naman talaga siyang bahid korupsyon, walang, alam niyo, hindi siya nagnakaw. Yun ang pinaka-importante, walang, hindi siya corrupt. At talagang sinusulong niya talaga ang good governance and transparency and accountability. So talagang all the way yung support natin sa kanya. Basta sa twenty twenty-eight mga kabatang helmet, talagang naku, ipagdasal natin yan. Pero ito nga yung mga ilang mga videos na talagang ito yung reason kung bakit kailangan natin supportahan si Mayor Leni Robredo. So ito, panoorin natin.
Kadakol reklamo sa sa, sa, sa traffic, nagsurat kita sa M M D A dahil may standing offer sindang matabang sa to. Nagsurat kita tulos, pero ang ang availability kay ninda November
November ten to fifteen.
ten to fifteen. So November ten to fifteen pa sinda yaon digdi. Kasi sinda experience sindang maray. Um, so si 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 data, si Biscast po kayan ang satuyang partner. May partner din po kita. Itong Sirmo, nandiyan na tabangan mo. Ako ano pangalan kan si ay, Mobility Vision Plus.
Mobility Vision Plus po.
Iyo po si nagtatabang sa tuya na mag-gather ng data. Tapos ang Biscast po may partnership with U P saka De La Salle University. Iyo man si nagtatabang sa Biscast. Ang uh, nagtutukaw man kita duman sa council na ito. Um, si C P D O ang nagtutukaw. Ako, several times na din ako nagtutukaw. May M O A nga ni in fact. Pero ang gusto ta po kuta, si pag-asikaso kan traffic mas mas data-driven kaysa trial and error. Sabi ko po, pero may ang target na pamaray, bakong palala. Uh, ang igo pong mga bagay na di ta mau-overnight, ang sarong bagay pong di ta mau-overnight, si pag pag-asikaso kag design mismo kang mga tinampo. Si plano ipapilot sa Liboton, pero garo nawara si budget sa D P W H. Um, igwa na po sana yan yung budget from D P W H, pero si Huri pong N E P, garo nawara siya. Igwa na po sanang design. Uh, si, si, pag, si pag-pilot po kayo sa Liboton, uh, talaga may defined ng uh, pintura saka design para sa Para sa ano ni, sa bike lanes, si pag-ayos kan si mga sidewalk, paglaag ning shade, igwa na po yan yung design. Um, sina Engineer Edmer man si Kabali sa pag-design kayan. Piglalabi ta pa po sa sa D P W H na sana ibalik sa budget. Sa city, naglaag man kita for twenty twenty-six ning design para mag, mag-pilot man ning saro pang tinampo. Sabihan ta si mga opisina na isalin na sa sa P P M P ninda, saka sa A I P ninda si si automation. So halimbawa, Bicol Central Terminal, um, kaipuhan yan i-automate na mayo sa sa iyang A I P saka ay nasa A I P niya, pero pag ibo niya ng budget mayo. So piga-advisean ta na dapat dawa data pa kayang full puna na. Ah, puna na si pag-digitize ka mga records. Halimbawa si assessor, halimbawa si Albert Villaferte Iyuman, ang sabi niya twenty twelve pa da, yaon na sa A I P nila, pero dahil dapat mo pondohan ng syudad. Di sabi mi, ano nga na, ta, ano yan, target kang syudad na ma-automate. Ta, siguro medyo magastos ngunyan, dawa pat gulpi ang tabang kang Q C. Pero sabi ko sa hiling ko, worth kan si gastos. Gulpi mga opisina ang nagsasabi na pag na-automate sinda, kadakol sindang masasave. Halimbawa sa ano na lang, office supplies. Ang ginagastos kang city sa office supplies mo niyan, pirang milyon. Pag, pag digitize na gabos, considerably mababa yan. Ang nahiling pa lang kaya ngunya na effect kan si spending guidelines ta sa catering pa lang. Ah, dakulaon na maray ang ang nagbab ang ang na-save.